Yan, so ito yung update sa daanan dito. So hindi pa rin siya maayos. Oh, grabe. Uy! Oh! Damage. Ah! Gas-gas.
Mabato? Naiwas ako.
Gas yung motor natin mga par. What's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga par. So, andito na naman po ako sa panibagong vlog. At ngayon, kasalukuyan na dito tayo ngayon sa bayan ng Mangatarem. So, 7 na po ng umaga. Nag-aantay po tayo ng ating mga kasama na aakyat sa Daang Kalikasan. So, nabigyan ulit tayo ng second chance para umakyat at tawirin itong daanan na to mula Mangatarem hanggang Santa Cruz, Zambales. So, ngayon, andito tayo sa may Mangatarem Town Plaza nila at nag-aantay tayo ng mga kasama natin. Ayun mga par, so welcome to Mangatarem. I love Mangatarem. So, dito sa Town Plaza nila. So, ang luwang pala nito. Maganda rin pala dito sa loob. Ang daming mga Instagrammable na pwedeng pagpapwestuhan. Okay, so ayan. So dalawang NMAX, isang ADB, isang Beat at saka isang FI Rider. Yun, tara. Okay, ayan. So left turn na tayo. And 52 kilometers ang biyahiin natin mula hanggang Santa Cruz, Zambales. So dadaan tayo dito sa may Mangatarem. Tatawirin natin yung kabundukan na yan. So tara mga par, samahan nyo kami sa aming biyahe. Titingin ng mga scenic road. Let's go! So ayan mga par, so ulitin ko, ang Daang Kalikasan Mangatarem po ay nakasara pa rin hanggang ngayon. So hindi pa po inaalaw na pumasok ang mga turista, motorista. Ay for the second time around, ayan mga par, ito na naman kami si Daang Kalikasan. So napanood nyo yung nakaraang vlog, mag-isa ko lang. Ngayon madami na kami. So sila po yung mga nakakaalam dito sa patakaran dito sa Daang Kalikasan Mangatarem. So nakikijoin lang tayo mga par.
So, ayan, so si Eugene. So hindi pa niya masyado kabisado yung motor niya. So pag napaakyat po ang ginagawa, kailangan mong gawin, pagka nasagad mo na, ibalik mo ulit para makabuelo, tapos bomba na naman para makabuelo siya. So ganoon lang po yung ginagawa ko kapag paakyat po yung ano natin, pinupuntahan. Alright, so ayan. Diretso na tayo sa may pangalawang view deck. Bilagnan natin yung view dito sa Daang Kalikasan. So noong nakaraan, nung pumunta tayo dito, hindi tayo nakapagpalipad ng mataas dahil ang lakas ng hangin at maraming lawin. So ngayon na naman, may lawin tayo na encounter. <laughs> So hindi ko naman mapapataas na dahil na-attract yung mga lawin sa tunog ng drone. Kala nila bubuyog. So kabado na naman tayo 20. You know, pag ganyan malinis, pero kahit na nasa malayo yung lawin, pag nandyan lang sa kabilang bundok, maririnig po niya yan. Kaya pupunta at pupunta siya dito. Sulit na sulit talaga dito. Ang tanawin pa lang, panalo na. So kapag tumagal, sabi daw ng ating kasama, pag tumagal daw is may project daw dito na gawing dam. Itong Daang Kalikasan dito. Yung nasa baba. Nakikita nyo dyan sa video. Yan, dyan po yung gagawin nilang dam. So ang dami na palang project na gagawin, forecasted project na gagawin dito sa Daang Kalikasan. So antayin-antayin na lang natin kung anong mangyayari after 20, 10 years, 20 years. Maabutan pa ng mga kabataan. Grabe, napakasulit. Ang daming mga tourist spot din dito, tourist, mga scenic view. Napakalupit.
Ayan mga par, nauna na yung mga kasama natin dahil nagpalipad pa tayo ng drone. Tapos kinuha na natin sila ng shot. At ito, ayan mga par, may ginagawa na naman dito establishments. Ibig sabihin baka soon to open na po itong Daang Kalikasan. Nandito na tayo sa may military camp. Ayan, so ito na yung daanan papuntang Daang Katutubo at Santa Cruz, Zambales. Ayan oh, ang baba ng ulap. Makikita oh, you know, grabe ang batas na natin. So ito na yung Santa Cruz, Zambales. So dito na puro lupa na ang gagawin natin mga par. So sabi daw nila may part na daw na nagawa na semento na. So tingnan natin kung totoo ba yon. So makikita natin. Wow. Ayan oh. Oh, kayang-kaya ng ano, ng beat. Maakyat kaagad. So malikabok. Dapat malayo-layo. Yun oh, laking bato. Yan, so ito yung update sa daanan dito. So hindi pa rin siya maayos. <laughs> Delikado talaga dito pag maulan. Ayan oh. So ano pa siya? Lubak-lubak mga par.
So pag dito, so dahan-dahan lang ang pagpatakbo dahil ang daming lubak at daming lubak at saka mabato, ang laking bato. At ang isa pa dito, mainit na dito banda. Wow, woo! Naging off-road yung ating Honda Click, mga par. Oh, dito pa lang sa bungad na to. Para na tayong woo. Okay, so pag maliit yung mababa yung clearance ng ground clearance ng motor mo, langanin dito. Ayan oh, ang lalaki ng bato. So dapat na ibaba yung paa para nakaalalay kung sakaling biglang dumulas yung motor mo. Grabe. Rough road. Puro bato mga par. Ha. Grabe. Mga siguro 500 meters na ganun kalayo. First time pa makapunta dito at first time din maka-experience ng ganitong daanan. Ay, off-road. <laughs> Kaya delikado talaga pag maabutan ng ulan. Maayos na yung daan dito. Baka 3 kilometers ata to na puro lupa.
Grabe oh, <laughs> puro hindi ko pa natatanaw ang espalto or semento dito sa daanan na to. So ang laki pa palang mga project ang gagawin nila dito. So hindi pa siya talaga tapos. At ang daming lupa pa mga par. Mga siguro 500 meters, 600 meters, okay na yung daanan. Bato't buhangin na lang nandito. Bato, buhangin at lupa na lang nandito. Na maliliit. At malamig na dito. Grabing experience to mga par. Ito na ang experience na ngayon ko lang din ginawa. Nagti-trail. Nakarating na rin sa wakas. Nakarating na rin sa may simento. Grabe. 2 kilometro ata na puro lupa ang ating dinrive mga par. Sa Santa Cruz Zambales na to. Ayan at lupa na siya. Ay semento na. Alright, so after ng pahinga, so sabak na naman tayo. So napagod yung mga motor natin kaka-drive dyan sa rough road. So ito ngayon, maayos na maayos na yung daan dito. Okay, so wala pa tayo sa kalahati ng ating pupuntahan sa ating target dito sa Santa Cruz, Zambales. At makikita natin puro puno na dito at malamig na ang kapaligiran. Ay puro puno na ang kapaligiran natin at medyo malamig na ang hangin. At makulimlim mga par. So may nagbabadyatang umulan. Sana makauwi pa tayo bago makarating, ay bago bumuhos ang ulan. Solid na rin ang daanan, maganda. Kaso nga lang, yan na nga, medyo may mga bato-bato pang nasa loob ng daanan at saka buhangin. Yun oh, wow! Ang kabundukan mga par, ang ganda. Okay, so diretso na tayo sa pinaka destinasyon natin, dulo ng Santa Cruz. Ayun oh, taas oh. 1, 2, 3, 4. 4 lanes. Ayos.
Na ano, pag doon, napag-akyat mo na doon, yun na yung Big C. Big C na yun doon. Ito na yung last na alam kong ano na oh, rough road. Akyatin ba natin? Alam ko pino naman to, hindi naman to mabato. So, another mabato ulit. Grabe na to. Ah. Grabe. Ang hirap pala ng daanan dito. <laughs> Paano? Yung mga nakikita ko sa vlog, halos hindi nila pinifeature yung ganitong daanan. Pero tignan mo, napakahirap nito. Ay, grabe na to. Napalaban na yung ating Honda Click. Ay, let's go. So, ito yung unang lawa na dadaanan dito sa Santa Cruz, Zambales. Ah. Oops. Ah. Saan part yung malalim? Yung banda dyan. May yung mano, hindi. Hindi, yung banda doon, yung kinas. Yun. Okay, sige na. Kaya na yan. Uy! Uy! May malaking bato pala doon! Ah, wala na. Andito na tayo mga par. So, kailangan na natin tapusin to. Rough road sa Santa Cruz, Zambales. Ayun na naman tayo. Rough road again. Ayan. Ay, may maliit na lawa. You know. So, oh, diretso kayo. Ah, eto na yung isang Big C.
Ito, so ito yung last na tinigilan natin mga par. Itong last na destination ito. Nung nakaraang vlog natin sa Santa Cruz, dito tayo tumigil. So dito yung pinakadulo natin noon kasi umuulan na. Ay, kakatapos na ng ulan, so hindi passable po yung daanan. Kaya tumigil po ako dyan. So ngayon ito, napuntahan ko na naman ulit after 9 months. Nandito na ako. Wow, umuulan na mga par! Woo! Delikado! Ayan, so dito na yung isang tulay. At dito na rin yung isang river. Ayan. So dito siya. Oh, wala na. Nawala na yung river. Ayan, dito pa rin pala. So walang tubig ngayon. Ayan, meron. Pero hindi siya kagaya nun sa isa kanina. Mas, ayan, after alikabok, dito naman sa matubig. Ayan, hugasan yung gulong natin. Ayan mga par. So, eto na ang Santa Cruz Zambales. So, dito na tayo titigil sa isang store. Okay. So, ayan mga par. Natawid na natin yung Santa Cruz Zambales. Tubigan, river, mabato, mabuhangin, maalikabok. So lahat po niyan madadaanan nyo pag manggagaling po kayo ng Mangatarem papuntang Santa Cruz Zambales. Or both, magkabilaan po kung galing kayo ng Santa Cruz, pupunta kayo, lahat po yung dadaanan nyo. So grabe.
So kailangan mga par, pag andito kayo, pupunta kayo dito, kailangan nyo i-kondisyon ng inyong motor. Grabe yung madadaanan nyo. Hindi siya pang scooter road, kundi pang mga enduro bike or yung mga adventure scooter ang pwede po. So sa mga Honda Click, kinaya naman niya, at saka yung Beat kinaya naman nila, pero yun nga, medyo hirap sila dahil yung shock nila hindi kagaya ng NMAX at saka ADV na malakas at kayang sumuporta sa bigat. Buti naka-helmet ako.
Oo.
Bagsak to. You know. Woo!
Sa baba, oh.
Damage.
Iwasan mo.
Ah! Gas-gas.
Mabato. Iwas na iwas ako.
Ako sa lupa din eh. Kaya nakita ko meron doon.
Gas-gas yung motor natin mga par.
Diniin ko yung ano eh.
Swerte naman. <laughs> Ayan. Tiyatas ko tuhod ko, baka biglang
Alcohol.
hindi muna, huwag muna. Kaya kaya. Sakit. Grabe, sakit mga par. Yung tuhod mo, buti na lang talaga walang fracture or walang ano. Naka-doble tayo ng damit. Naka ano tayo, naka pantalon, tas naka helmet. Grabe sa vlog na ito. Grabe ang nangyari sa atin. So nagasgas tayo. Nagasgas ang motor, nagasgas ang camera, nagasgas ang helmet. So same lang tayo in short mga par. So ganun talaga. Problema <laughs> naman natin to. Paano natin i-explain kay Commander?